Ako si Adrian, isang OFW dito sa Canada. Tara, samahan niyo akong kunin yung mga pangarap ko dito. Ngayong araw pala guys ay disperas na ng Pasko. Grabe guys, wala talagang gaanong tao dito. Unlike sa Pinas, kalabas mo lang sa bahay guys, talagang bubungad na yung mga bata sa'yo. At babatiin ka ng Merry Christmas po, Merry Christmas Ninong. Dito kasi guys, walang ganun. Yung sineselebrate nila dito, yung Halloween guys, yung November 1 nila. Kaya pag-uwi ko guys, talagang naramdaman ko yung lungkot kasi namimiss ko na rin yung pamilya ko dyan sa Pilipinas. Lalong-lalo na kapag Disperas, Pasko, Bagong Taon, tapos sabay kami kumakain. Yun yung namimiss ko talaga guys. Kaya bigla talaga ako naging emotional dito guys. Anyway guys, going back, siguro part talaga yun ng pagiging OFW. Yung malungkot pag Pasko at Bagong Taon. Kasi karamihan sa mga nakakwentuhan ko dito na OFW, mga kabayan natin, yun din yung mga sinasabi nila sa akin na kaya mo yan, sa una lang yan, masasanay ka din, laban ka lang kasi pumunta ka dito para sa pamilya mo at pangarap mo. Kaya nagpapasalamat din ako sa mga kasama ko dito, mga kaibigan at mga tinuring ko ng pamilya dito. Maraming maraming salamat sa inyo. Dahil kahit wala man ako sa Pinas, kahit papano ay ramdam na ramdam ko din yung Pasko dito. Kasi guys, kapag ikaw lang mag-isa dito, talagang mararamdaman mo yung lungkot. Kaya nga nag-chat sa akin yung mga kaibigan ko kasi alam nila na bago lang din ako dito. Eh yung iba kasi guys, sobrang tagal na na dito. May mga 10 years, 12 years, 15 years. Pero may mga kakilala din ako na bago lang din. Mga 9 months, 8 months. Yan, katulad sina Kuya Paul, Kuya Ton, na first time lang din namin magpasko dito at New Year. Kaya talagang kami-kami lang yung nagsama-sama dito para i-celebrate yung disperas ng Pasko. Konting kwentuhan, konting inuman. Tapos after nun ay uuwi na kami. Uminom pala kami guys dito lang sa bahay. Eh, sakto, malapit lang sina Kuya Ton and Kuya Paul dito. Unlike sa Pinas guys, talagang sobrang daming inuman, kainuman, celebration sa iba't ibang bahay, kasama mo yung pamilya mo. Tapos umagaan na kayo matapos. Dito guys, talagang mararamdaman mo yung nasa ibang bansa ka pa rin guys. Kasi kinabukasan may trabaho na naman. Di tulad sa Pinas, pwede kang mag-absent bigla-bigla. Dito guys, hindi kasi pwede. Lalong-lalo na kami mga bago. Nasa 6 months probation pa kami. So kailangan namin ayusin yung trabaho namin. Unless kapag di namin ginalingan ay pwede kaming pauwiin. Kaya kung ikaw gusto mong maging OFW, kailangan mo talagang i-ready yung sarili mo sa mga ganitong bagay. Kasi kung di mo kaya guys, ay talagang uuwi ka. So yun lang for today's video guys. Sana ay nag-enjoy kayo sa video ko. Please like and share. Bye. Love you.